Nasaan si Papa? Nasaan si Papa? Papa! Turo mo. Eto. Kamusta ka, Papa? Kamusta ka, Papa? Nagtago. Diyan ka ngam tay video nga kita. Upo ka ngam. Nasaan si Mama? Nasaan si Mama? Kamusta ka, Mama? Kamusta ka, Mama? Nagtago. Nagtago. Nasaan si Kuya? Nasaan si Kuya? Heto, Kuya! Hindi si Kuya. Heto siya. Kamusta ka, Kuya? Kamusta ka, Kuya? Nagtago. Nagtago. Kamusta ka, ate? Ay, nasaan si ate? Nasaan si ate? Ito siya. Ito siya. Kamusta ka, ate? Kamusta ka, ate? Nagtago. Nagtago. Nasaan si baby? Nasaan si baby? Ito siya. Ito siya. Kamusta ka, baby? Kamusta ka, baby? Nagtago. Nagtago.